May tamang oras po. Kami po namimili. Okay? May tamang oras po, hindi po tumitigil. Tao po kayo, tao rin po kami. Okay? Alam ko lang yung tungkulin namin sa inyo.
Ong fam disappointed sa nangyari, dahil sa mga kamag-anak. At ito naman ang pahayag ni Geo sa kanila dahil na-injured pa yata siya sa nangyari.
Yo, what up? So, dito kami ngayon sa Calapan. <laughs> May pulis naman. Hindi kasi nakontrol yung crowd. Hindi na-expect. Nagkaipitan-ipitan na. Si Mama, si Jadon, Daddy kami, lahat kami. Ipit na. Hindi na nakontrol. Kung di pa sisigaw si Daddy, hindi pa magagalit, hindi pa kayo titigil. Sana hindi po ganun. Magiging ano lang po tayo. Kalmado. Balanse lang po. Kasi iwas tayo disgrasya syempre. Sana hindi ganun sa susunod. Kasi baka hindi po, kung hindi pa mangyari sa akin. Kasi hindi ko na magalaw pa ako eh. <sighs> Sakit niya. Buti hindi nangyari kay Jadon o kay Mama. Ayos lang. Sana po, mga kamag-anak dyan, yan. Sa susunod po, maging kalmado lang tayo. Mahal na mahal po namin kayo. Pero sana po hindi tayo umabot sa ganitong sitwasyon.
Yes, tama.
Hindi po namin gusto to. Kaya mahal na mahal po namin kayo.
Naipit na kasi si mama kanina, naipit na si mama tsaka si Jadon eh.
Hmm. Paano po kung si Jadon <laughs> yung ano?
Hindi, naipit na eh, kanina eh, di ba?
Opo.
Kaya talaga kung hindi pa tayo medyo nagtaas ng boses, hindi pa talaga kakalma eh.
Dinadaan sa pakiusap.
Oo, so next time, hindi ganun, hindi ganun, hindi ganun.
Hindi ganun ang kamag-anak, guys. Hindi ganun.
Yeah. Nakaabala na tayo eh.
May tamang oras, lagi na yan, may tamang oras.
Yeah.
Na, na, naka-damage na, na-aksidente pa.
Ano, naka-video ka?
Opo.
Hindi ganun, hindi ganun. So, nakakaya, naka, naka-damage tayo ng mga
You know, may pulis.
Hmm.
Nakakaya, may pulis pa, oh.
gamit natin.
Hmm, ito.
<laughs> Pulis na sa likod, oh.
Tumawag na ng pulis kasi gulo na eh. Ayun lang.
Oh my God. Let's go na, kuya.
Tara, tara, tara.
Okay na po.
Yan.
Drive.
Hindi na kami nakatapos mamili ng kailangan.
Yung sana nasa ano kayo. <laughs>
Oh my goodness.
Sana yun lang. Sana sa mga taga-Calapan dyan, uh, nakauwi kayo na maayos.
Okay ka lang, baby dog?
At ayos yung kalagayan nyo. Yun lang, safe kayo.
Batang ayos agad.
Papagaling ko muna itong pa ako. <laughs>
Nabalian na si Geo.
Sa paano ako mag-basketball?
Na naman.
Oh, so sana hindi ganun.
<laughs>
Hindi na lang tayo.
Dami na siya na injured.
Injured.
Kaya nga, baby.
Tsaka yung naano sa, yung ano sa dagat.
Hmm.
Hmm.
Yes.
Tsaka pati yung ano sa, yung ano siya sa kakabasketball.
Oh, spine na naman.
Hmm. Okay na yan.
Yun lang.
Okay, sige na po, sige na po.
Pagaling mo na naman.
Bye guys.
Wala tayong magawa.
Love you guys. Bye-bye.